Yo, good morning mga master. Ayan, isang panibagong fishing na naman tayo. Dito ngayon tayo sa Pintas. Tayo ay magta-try mag-casting. Ayan ang ating setup mga master. So kasama natin ngayong araw na to si Master Joel natin at saka si Master Mark. Doon, si Kuya Mark. Um, medyo kanina pa kami rito, mga madilim pa. Dahil uh, maganda umaga, maaga, bago pumunta ang araw, nandito na tayo. Pero ito, laban na agad talaga itong medium heavy natin. Laban na agad talaga kapag may kumagat na mamaw. Nadali ka? Linya mo? Barakuda? O, ayan na. May barakuda na. Nadaanan yung linya ni Kuya. O, ako rin, oh, nakadali. Vision, oh. Salinas. Ay, hindi. Guno. Nakaguno, mga master. Ayan, oh. Nadaanan yung guno. May guno, may guno. Akala ko Salinas yung mga guno pala yun, mga master. Ayan, oh. Yung mga nagpapalo na noon. Guno pala yan. Nadali si Kuya. Nadali ng barakuda si Kuya. Nadaanan yung linya niya. So, ibig sabihin may barakuda nga rito. Palit tayo. Palit tayo ng ano mga master. Palit tayo ng ating uh, lure. Ang ginamit natin, silver na may pula. Ayun, wala lang mata. Tingnan natin kung may kakagat agad dito. Sana meron. Kapag-angat lang tayo ng isa, okay na yun mga master. Hindi batuhan kasi dito, nakakatakot. Nakakatakot dito mga master. Ngayon, baka sumabit yung lure natin, bumit tayo mga master. May hawak tayo na bait and weight natin, no? Ayan, may kalahating tulis tayo rito. Ayan, gagamitin natin na pamain, no? Ayan, babato tayo dito sa may gilid mga master. Ah, sana makahuli.
Ayan mga master. Hagis tayo habang naghihintay tayo sa ating bait. Hagis tayo. Uh, habang naghihintay tayo ng ating uh, kagat. Hagis-hagis tayo dito. Baka may manibad. Ayun mga master. Time check tayo. nine oh five na ng umaga. Wala pa rin tayo nahuhuli mga master. Isang oras na lang, uwi na tayo mga master. May huli man tayo o wala, uwi na tayo ng alas diyes. So casting pa rin tayo. Yun pa rin ang gamit natin na lure. Kulay pula na may silver. Silver na may kulay pula pala. Ayan. So try try pa rin tayo. Baka may kumagat pa. Palalim pa lang ang tubig eh. Palalim. <laughs> Ayan mga master, magsususo na lang tayo ng isda. Oh, ang daming suso oh. Mga good size. Ayan mga master oh. Ayan, okay na to mga master. May pansabaw na tayo mamaya. Alright.